Ito po yung sitwasyon po dito sa tulay po ng San Diego. Medyo nalaki naliit ang tubig dito. Ayos pa naman kami dito sa San Diego. Ito yung sa tapat ng school, pero ilog pa rin to, yan, oh. Hanggang dito na yung tubig, oh. Ito pa yung sa tapat din ng school, yan, oh. Kalawakan niya, tubig na tubig na rin. Baka kung magpapatuloy pang ulan ay baka lumaki pang tubig nito. Ito po yung school dito sa Barangay San Diego, ayan, oh. At pupuntahan po natin yung Karakawa. Ayan, at may mga natawid. At may mga batang naggagala din. Parang medyo mas lumaki ngayon ang tubig ng Karakawa. Ano, malaki pa ba tubig dyan? Hanggang saan? Hanggang lieg? Pa, mas malaki ngayon kaysa kanina. Yan po sitwasyon ng Karakawa ngayon dito, yan, oh. Palaki ng palaki na rin yung tubig. Kanina na ako nagpunta kanina dito, napakaliit pa ang tubig. Itong tubuhang ito wala pang tubig, pero ngayon may tubig na rin, oh. Hindi pa rin yung nagbabago yung panahon at talagang napakadilim pa rin po ng panahon, mga kapanday. At ayan, at lumaki nga ang tubig dito dahil sa yung tapat doon ay may tambak ng lupa. Kaya ang tubig dito nausog paurong dito sa tapat na ito. Ayan, at sila po ay naglalakad na lamang para sila ay makauwi na balikbayan sa bayan. Saan ba galing? Pasok!
Pasok, pare.
Ba? Tako pira! Ayan, oh. Mga namalengke. Ba, kaya pa ba? Ayan, hindi na ako tutuloy at hanggang dito na lamang ako at talagang yan ang nangyayari dito sa amin pong Barangay San Diego at medyo nalaki na rin yung tubig. Doon sa Bagbag Prensa ay nakita ko may nag-upload doon ay napakalaki na rin tubig. Ngayon lang nangyari yung pag-apaw talaga doon. Hindi na halos makadaan yung mga tao. Ito, pati mga sasakyan. Ayan po ang sitwasyon po dito sa aming Barangay San Diego. Ang Karakawa hindi na madaanan ng mga sasakyan at ang mga tao naglalakad na lang para makatawid doon sa Baldeo. Ayan, at hanggang dito na lamang po ang aking vlog at kayo po ay mag-iingat at magdasal. At napakalaki pong bagay po yung tayo po ay nagdadasal. At nawa po ay dinggin ng Panginoon. Kung ito may pagsubok ng Diyos sa atin, ay huwag po tayong susuko. Ayan, at hanggang dito na lang.
Tayo po ay pauwi na, mga kapanday. At ang ulan po dito ay kuwan na, medyo nahina-hina na, pero madilim pa rin ang kalangitan. Pati itong mga baka ay talagang namamaluktot na rin sa ginaw. Ayan, oh. Nakawa itong mga baka. Talagang sila babad na babad na rin sa ulan. At talaga yung dilim po ng ulan hindi pa rin nagbabago, ganun pa rin. Talaga hong bagyo ay nagsunod-sunod na. Nawa po naman ay dinggin ng Panginoon ang ating pong mga panalangin. At ako po naman ay talagang walang tigil sa pagdadasal para lang magbago ang panahong ito. Ayan po ang mga sitwasyon dito. Ako'y pauwi na po sa amin. Ay, talaga hong Aray. Balakad.
Hindi, sa bayan.
Ha? Lalakad na lang. Ha? Mga batang ito, pag kayo nabasang puwit nyo, siya, bahala kayo. Ito yung San Diego. Yan, nasira na ang San, ang S. Yung school po ng aming pong barangay San Diego. Oh, mga batang ito. Pag kayo ay nagka-anod-anod dyan, eh talagang nandun pa. Ay, wala tayong magagawa sa kanila pagkagayan. Titigas ang ulo ng mga batang ito. Hoy! Ba't ba kayo nalusong pa dyan? Kung kayo madala ng agos dyan, ay di hanapin-hanapin pa kayo ng mga re-rescue. Pwede naman kayo dito lang sa taas eh. Isa pa kayong problema ng barangay pag kayo nawala diyan. Hahanapin pa kayo. Sa dami na ng problema ng barangay. Talagang may lusong pa kayo sa ilog eh. Alam na malakas na agos.
Pre, ito mo.
Itong mga batang ito, nakita ko doon na nalusong pa doon sa ilog na malakas ang agos. At pinagsabihan ko sila. Huwag na kayong lulusong at delikado.